Ayan. Si Veancy po mature mag-isip. Oo nga, grabe. Ano, matalino po. Matalino si Veancy, guys. Grabe, mature niya mag-isip. Saka yung bawat sasabihin niya, bawat kilos niya, talagang ano, pinag-iisipan niya. Yun po yung ano ko sa kanya. Yun yung obserbasyon ko po kay Veancy. Magaling, magaling po si Veancy. Maano siya? Talinong bata. Grabe ang galing ng EDSA, walang kupas, consistent ang kay grabe feel ko bumalik ako sa 20s. <laughs> Ay, grabe. Salamat po, thank you, thank you. Oo nga guys, kahit grabe. Kahit sa personal, lalo na po. Yung outfit na 70s, may award ba? Yung best outfit? Ay, opo. Meron po yan. Kasi yan nga, may gaganapin na naman tayong event, ano? Yung The Reunion. Yung Matubang Reunion. Ano kasi uwi yung mga tita ko, mga kapatid ni Papa. So, ang team doon ay 70s outfit. So, siguro may mga award. Kahit ano, may award po yan. Lahat namin sila paborito, lahat. Sana lahat makasama para masaya. Yun, sana, sana po. Ayan nyo, tayong bahala po dyan. Bigyan natin ng role hanggat maaari. Lahat. Ano? Lahat may role para masaya. <laughs> Ayan. Where in Japan you want to go? Sa Tokyo, guys. Tokyo tayo. <laughs> Inspired si Ed sa gift ni wifey kaya napa-comment Kalingap Rab. Uy, grabe naman. Kahit sino naman. Grabe. Talo pa nun yung ano. Alam niyo po yung ganong effort. Kahit mga mumurahin lang, simple lang. Talo pa nun yung mamahaling regalo, no? Ganon yung may box, may mga picture nyo. Grabe, pinag-ipunan talaga, ano? Siyempre, ano yun, mas maganda pa yun kaysa sa mga mamahaling regalo. Ayan. Dr. Love gaganap na papa nila ko Ebal. <laughs> Ay, nako. Si Doc Love, di ko alam. Bahala na si Derek kung anong role niya. Bagay, David, Carla. Ano yun si Carl? David Carl. Pareho maliit. Sinong Carl? May girlfriend pala si Raz, kaya give up. Meron bang girlfriend si Raz? Di ko po alam. Wala po akong alam. No?
Kalingap Rab, magkaka-meet and greet po ba ang Jomcar sa Manila? Di ko po alam kung may time, pero I'm not sure kasi syempre ang focus namin dyan is makapunta ang ano, eh, di ba, Thailand. So magpe-prepare ka, ipapahinga. So di ko sure kung may meet and greet. Kasi unang-una wala namang place. <laughs> Persistent si VHEANCY and merong siyang high potential and lumalabas na yung totoong VHEANCY, very creative. Oo nga, grabe. Pangalawa na niya yan, di ba? Pangalawa na yan ni VHEANCY. Nung una, yung mga gift niya, may ano, parang papahula. Ang galing. Galing naman, pambihira. Rab Jack, wala pa sakit sa ulo. <laughs> Abangan niyo po yung serye, no, ng Val Ed. Starring Rab Jack. <laughs> At syempre, kasama natin ang Kalingap Angels, and K-Boys, at ALM. Yan, tatlo yan. K-Angels, Kalingap, ALM, K-Boys. Ayan. Okay. More on effort talaga ang mga gift ni VHEANCY kay Kalingap Eds. Tama po kayo. Talagang effort talaga. Ano? Katuwa. Katuwa si VHEANCY, yung batang yun. So, wala pa po akong update kung nakakuha na sila ng ano. Kasi ngayon nagpaligaspi sila Edu, kasama si VHEANCY at Dara. Ano, wala pang update kung nakakuha na sila ng passport. Ayan. Hindi, ayan, wala pa nga ata. Di ko sure. I'm not sure guys kung ano nang balita sa kanila. Baka nagtana na yung dalawa. <laughs> Joke lang. Hindi, kasama naman nila yung ano, magulang. Kasama yung tatay ni VHEANCY at tatay ni Dara para dun sa passport. Ano. Ayan. Magkasama sila. Inuwi ba ni Eds yung box? Ay, syempre naman. Iuwi yun, pambihira naman. May kasama po bang love team sa Thailand? Jomcar po yan kasi Jomcar anniversary po yan. May photoshoot po ba Kuya Rab si VHEANCY? Opo, may birthday photoshoot po yan. Meron po yan. Yan.
Okay. Kuya Rab, ibalik ang Makoy and Eden, nakakamiss. Siguro kung may magkausap kay Eden, tanong natin kung ano siya, kung papayag ba siya. Tanan mo na, Ed. <laughs> Di pwede kasama yung tatay, guys. Ayan. Napaka low-key and very humble lang si VHEANCY kahit viral. Napakababa pa rin niya. Oh, lahat naman po sila, kahit si Carla, humble din po yan. At napaka low-key lang din po. Lahat naman po sila talaga, napakababait po. Si Joy, yan, si Carla, si DARA, grabe. Hindi po yan mga nagbabago. Kaya natutuwa din po ako yan sa mga Kalingap Angels natin. Talagang ano, ganun pa rin. Sumusunod po sa atin. Sumusunod naman po siya pag may mga sinasabi tayo, mga advice. Ano? Sana po makasama ang Australianong kambal sa series. Yun. Grabe. Tingnan po natin, tingnan po natin. Parang may BF po si Eden. Nakita ko sa IG story niya. IG story niya.